Bilis eh. Siyempre, magugustuhan mo talaga.
Bilang bunutan niya o bilang bawasan niya?
May ano sa dito, sa dito yung dadaan sa
Three months yun. Isang buwan mamumunga na siya.
Feeling niya ay baby siya.
Pink.
Hindi pa siya red na red.
True. Ayan, ang strawberry farming. Perfect. Wow, perfect. Haladay. Mag-bless kayo sa mga strawberry farming.
Ang ganda, sir. Pipitas na kaya ako isa lang. Ayun oh, ma-red.
Hi kayo, hi!
Hi! Kahit hindi ano ha.
Uy, ma'am, picture mo kaya ako, ma'am. Ma'am Ronski.
Isa lang. Ayan na. Eh, perfect ka dyan, sir. Smile!
Isa pa, meron pa dito, be.
Strawberry!
Ito, be, ito, be. Perfect to, be.
Perfect ka dyan.
Ay, hindi. May, may ano.
Hindi pa.
Ito, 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 ito. Nak, dito ka, nak. Ayan na.
Oh my God, ang ganda.
Purple! O, di ba?
Pakita mo, sir!
Pinakita ko na. Ayan, o, di ba, B?
Yeah.
Site niya, perfect, di ba?
Yes.
Ito, nak, ito, nak, ito, nak. Malaki. Malaki. Perfect to. Hala, perfect.
Oh my God, ang ganda.
Ang ganda, mas maganda pa sa akin. Hala, grabe.
Ayan.
Ayan, pili ka na dyan. Wait, wait. Ayan, hala, ang ganda. Hala, ang ganda. Perfect. Pakita mo sa camera. Hala, grabe. Ang ganda. Parang si Liza Soberano.
Oh my God.
<laughs> Perfect. Ayan, nak, nakita mo na ba?
Yes, sir.
Perfect. O, tingin ka dito.
Perfect!
Perfect.
Tingin mo, sir.
Ayan, ang ganda.
Ayan.
Perfect.
Tada!